Naniniwala naman ang Commission on Elections na maaaring mga opisyal din ang nasa likod ng mga gustong manabotahe sa halalan. Ito ang dahilan ng uh, doble kayod ng Comelec para matimbog ang mga manggugulo sa eleksyon. May report si Rod Lagusad.
Malapit nang matapos ng Commission on Elections at Philippine National Police ang pagtukoy sa mga lugar sa bansa na kasama sa areas of concern. Ito'y kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections na isasagawa sa Oktubre.
So basically, ayaw naman namin maglabas ng hindi tamang assessment kasi pati turismo ng bansa na yun, nung lugar na yon masisira. So bago po kami mag-declare ng area of concern, maingat po kami. Kasi pati yung economics ng lugar maapektuhan.
Ayon kay Commissioner Bulay, sinisiguro na matatapos na ito sa lalong madaling panahon. Ipinaliwanag naman ni Chairman George Garcia kung paano nagiging problema ang pagtukoy sa mga election-related violence. Ayon kay Garcia, kadalasang itinuturing kasi na election-related violence sa mga insidente kung saan sangkot ang isang incumbent o kandidato sa kasagsagan ng election period. Ang mahalagang tanong niya ay ano ang dahilan sa likod nito o may kinalaman nga ba sa halalan?
Naghihintay kami ng recommendation ng aming director doon at saka ng P N P, ilalagay ba natin sa Comelec control yung bayan na yan sa Albay, hindi lang yung barangay. So, hinihintay namin yun. Sana lang po madistinguish talaga natin kung ano yung in, in relation or may relasyon sa eleksyon at yung talaga namang nagkataon lang.
Kaugnay naman ng pagpapaputok ng baril na nangyari sa Malabang, Lanao del Sur, makikita sa video na ito ang walang habas na pagpapaputok habang nagsasagawa ng C O C filing. Dahil sa insidente, nagkaroon ng tensyon sa lugar.
Ako na magsasabi kahit na wala pang report ng P N P, it should be placed under Comelec control. At least pinakita na nila na maaga pa lang yung uh, magiging itsura ng eleksyon doon. Personal sa akin yon. Ang ganda-ganda ng filing ng candidacy, maayos na maayos, magpapaputok ka at mananakot ka ng mga tao doon. To me, that is the highest form of disrespect to our laws and to the Commission on Election.
Dagdag ni Garcia, kahit pinalibutan na ng mga tauhan ng P N P at A F P ang mga magsusumite sana ng C O C, hindi na rin ito natuloy. Pinatayan din ng kuryente ang mga nagbabalak kumandidato. Naniniwala si Garcia na hindi lang iilang tao ang nasa likod nito kundi may sangkot din na opisyal. Kaugnay nito, nagpadala ng show cause order ang Comelec kay Malabang Mayor Alinader Balindong. Dito inuutusan ng alkalde na magtungo sa Law Department ng Comelec sa September twenty para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat makasuhan ng election offense. Samantala, sumuko naman ang dalawang nagpapatok ng baril kung saan ang isa dito ay kasama din sa pinadala ng show cause order. Ang dalawang sumuko ay pawang tauhan ng alkalde ayon sa Comelec. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.